So, ayan mga paps, 4H, ano ba to? 4hf1 ayaw umandar, semi-electronic. Yan si sir ay ano yan, galing sa ating YouTube channel. Tingnan natin, pandar natin kung andar. On. Nakakambyo ba? Ayan, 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 ayan. Okay, start natin. Ayaw, malulubat na lang, ayaw pa rin. Tingnan natin, start. Ayaw talaga. Ayaw umandar. So ito, gawin na natin ang troubleshooting. Siyempre mga paps, basic basic, fuse and relay. Ayan, dito yan sa San Fernando, Pampanga. Ayaw. Ito ang sakit ng module na ito mga paps. Wala akong makuhang positive nito. Kaya ang problema nito nandun sa kanyang fuse box andun. Sa baba, binaba ko na. Ayan. Yan, tandaan niyo mga paps, pagka mga semi-electronic, wala siyang positive supply. Dito sa kanyang module, ang sira po niya nasa fuse box mga paps, ha. Kaya huwag na kayong tatawag sa akin para kayo na mag-DIY ganito. Ingat lang kayo na huwag masunog yung module. Kailangan hindi kayo magkamali. So ayan, hanapin natin yung kanyang positive doon sa kanyang fuse box mga paps. Doon sa baba. Ayan mga paps, tapos na tayo mag-repair ng box. Doon na tayo sa may makina. Ayan. Dito tayo kay sir. Sir, ano pangalan niyo ulit?
Rapi, Maligalig.
Sir Rapi Maligalig. Oh. Talagang hindi na ako pinatulong ni sir. Talagang niligalig na ako. <laughs> Kasi sir ay galing sa ating YouTube channel, di ba? Na Viral Mechanic. So ayun na, dito na tayo. Si Sir Rapi Maligalig. Yan. Start natin dito mga paps. Kung andar na to ha. Natin sana matsambahan natin to. Ilan namang ano natin dito, chamba eh. Chamba. Chamba is real mga paps. Naka-on sir, so sir, naka-on ba?
Ay.
Oh, nakapatay pala yung susi. Oh. Ayan si sir. Una. Ayan, umaandar na tayo. Patay, parang hindi pa andar to. Ayaw. Andar to. Yan na, sige nga, paandarin na natin kung andar. <laughs> Start.
Start.
Start na, umandar ka, huwag mo ko ipapahiya. Yun! Umandar! Oh, ayan, ayan si sir. Shout out tayo kay sir. Mamaya si sir nasa YouTube yan, sa Viral Mechanic. Ayan. <laughs> Umandar na yung kanyang 4hf1. Painitin natin para kumarga yung battery. Ayan mga paps, umandar na. Uwi na kami ng aking Junaki doon. Ayan. Ito na lang, yung wiring, ayusin na lang natin. Ayan. O, umandar na mga paps. 4H.